Uy, dahan-dahan lang sa paggupit at baka magupit mo yung loob, ikaw din. Hello mga kanatnat, nandito nga ako sa inyong harapan at magbubukas na naman ako ng parcel na in-order ko sa Lovito. Ito lang naman yung tinatawag na birthday gift sa sarili dahil sa nalalapit na ang aking kaarawan. O, beke naman, maisip niya din magregalo. Walang pumipigil sa inyo, gawin niyo na. Mura lang naman ang bili ko dito sa regalo ko para sa sarili ko. Hindi naman natin kailangang mahalin ang pagreregalo kahit kanino basta galing sa inyong puso. O mare, wag kang ano dyan, may natutunan ka na naman. Simple lang naman ang pagbibigay ng regalo kahit kanino pa yan, basta alamin mo lang kung ano ang kanyang gusto o kung ano ang kanyang hilig. O kung ano man yung makakapagpasaya sa kanya. Kung bahay at lupa ang kanyang gusto, eh, hayaan niyo na siya, huwag niyo nang regaluhan. Abusado. Hindi naman masama na regaluhan mo ang iyong sarili, basta sarili mong pera ang ginagamit mo. Hindi naman masama na regaluhan mo ang iyong sarili, lalo na kung nalalapit na ang araw ng iyong kapanganakan. O mare, kapanganakan na, hindi kamatayan. Ito na nga yung unboxing ko mga kanatnat. So super excited na ako. Syempre, binili ko pa to sa Lovito. O Lovito, baka naman napakarami ko ng unboxing ng mga item galing sa'yo. Ayan na nga, at malapit ko nang i-reveal ang regalo ko para sa sarili ko. Syempre, wala nang iba kundi Hello Kitty. Watch na Hello Kitty, guys. Alam niyo naman na si Hello Kitty lang eh, masaya na ako. Nabili ko lang naman ito ng halagang fifty-nine pesos. Pero ang original price nito ay one hundred nine. Naka-discount na naman nga ako mga mare kay Lovito ng fifty pesos. At syempre, libre pa ang pagpapadala. At isusukat ko na nga ito mga mare, syempre sa kamay ko, alangan namang sa kamay ng kapitbahay ko. Akin to mare, akin, hindi to sa kanya, hindi to sa kanila o sa kapitbahay. Kaya syempre sa kamay ko ito isusukat. Shoot ah, mga mare, natagalan ako dito mag-shoot. Kaya ayan, kinat ko na lang. So ayan, nailak ko na. <laughs> Super saya ko nga dito mga mare. Syempre, kinikilig na naman ang inyong ate girl. Napakaganda naman ng Hello Kitty watch na nabili ko. Yun nga lang, eh medyo maluwag. Pero okay lang yan, hindi ko na siya ipapa-adjust dahil para na rin siyang bracelet. Watch na bracelet. O diba, two in one mga mare? Meron ka ng watch, meron ka pang bracelet. Shoot self, aminin mo na, payat ka kasi.
Oo nga pala mga mare, sa mga nais magpadala ng regalo dyan, libreng-libre, hindi ko kayo pipigilan.